Hello fellow grower, magandang araw po. Pumasok na naman ang tag-ulan at ngayon nga ay meron pang bagyong Kristine. So for 2 days, almost 3 days na ay kulimlim ang panahon, walang sikat ang araw. No, kasabay pa yung pag-ulan-ulan at ang epekto niyan dito sa aking mga seedlings, ayan, ay naghahabaan sila, nagiging leggy. Ayan. Nagtatangkaran. Ito po ay normal na nangyayari sa mga seedlings pagka sila ay hindi nasisikatan ng araw. Kailangan kasi ng liwanag ng araw para hindi maging leggy yung ating mga seedling. So sa ganitong sitwasyon ay meron pa rin tayong remedyo na pwedeng gawin para maisalba itong ating mga seedlings. Kasi ito po, pagka pinabayaan lang ay hindi sila lalaki ng normal. Pwedeng mamatay na lang yan, lalo pag sumikat na ang araw. Ito nga pala mga seedling na ito, ito ay labanos. Yan. At lalo na po yung labanos, ano, mabilis talagang tumangkad yan. So dito, gagawa natin ng konting solusyon itong ating seedlings ng labanos para hindi sila tuluyang masira. Alright? Ang pinakasolusyon ko sa mga seedling na ganito na nagiging leggy, matangkad, ano, pati petsa yan halimbawa, at kahit na anong seedling, ay ang ginagawa ko lang, tinatabunan ko siya ng lupa, yung katawan niya hanggang doon sa kanyang balikat. Ayan. Sa mga pechay, lalo na ginagawa ko rin ito. At tested ko na itong pamamaraan na ito. Yan. Para lumaking normal yung aking mga seedlings. Yan din ang isang paraan kung kaya malalim talaga yung ginagawa ko na pagtatanim mo. Kita mo yan, malalim siya. Mababa lang yung lupa and then matangkad itong container. Para pag dinagdagan ko siya ng lupa ay ayan, meron pa ring espasyo sa ibabaw. So, itong pangyayaring ito na sila itatangkad, actually nangyayari yan kahit na sila medyo naaarawan, ano. Ang tendency tumangkad pa rin sila, lalo pagka lumipas yung gabi, kinabukasan umaga, mapapansin mo yan, matangkad na sila. So, anyway, ina-expect ko na rin ito. And sinubayan pa ng tag-ulan. So, kahit na hindi umulan, normally, ayan, ganyan pa rin ang ginagawa ko sa kanila.
Dinagdagdagan ko lang ng lupa, tinatabunan ko yung kanilang stem. Alright. So itong isa pa. Ito kasi mga leggy na ganito, iiwasan natin itong lumapat ng tuluyan, humiga ng tuluyan sa lupa. Kasi po, yun ang mag-uumpisa na sila ay masisira at hindi magiging normal yung paglaki. Lalo na ito, labanos. So, gagawa natin ng remedyo. At ito yung isang remedyo na matagal ko na rin ginagawa. Tinatabunan ko lang sila hanggang dito sa kanilang balikat kung saan na lumalabas yung tangkay ng dahon. Yan. So, nakatayo na siya. Hindi na siya higa-higa. Alright. Ito yung sample na sinasabi ko sa inyo. Oh. Yan, pag nakahiga na siyang ganyan. Hindi dapat pabayaan na nakahiga yan. Yan. Kailangan yan ay itayo natin siya. So, tatabunan ko lang, tatabunan yung katawan niya hanggang sa bandang itaas ng tangkay ng dahon. Siyempre, ingatan natin na madamage yung kanyang stem. Kasi yun nga yung pinoproteksyonan natin, kaya ko siya tinatabunan. Kailangan natin siyang itindig. Yan, ganyan lang po. Tanong, may chance bang mamatay itong ating tinabunan? Well, syempre, meron po. Wala namang perpekto dyan. Walang 100%. Pero sa experience ko ay malaki ang chance na sila ay nabubuhay. Meron ding pailan-ilan na natutuluyan, lalo pagka yung tipong matagal na siya nakahiga. Parang manipis na masyado yung kanyang main stem. Ayun, namamatay. Pero yung karamihan ng ginagawa kong ganito, mapa-lettuce yan, mapa pechay, mustasa, ano, at dito nga itong labanos ay proven ko na na karamihan sa kanila ay magsusurvive, magta-thrive. Alright? So yan po yung ating short video kung paano ang dapat gawin pagka yung iyong mga seedlings ay naging leggy.
Gaya niyan, tinatabunan ko lang ng lupa. Alright, maraming salamat po sa panonood at makita-kita tayo sa iba pang mga videos ni Late Grower. Bye-bye!